Attorney, nung nagsampa ako ng reklamo sa barangay, tinanong ako kung gusto raw ba namin ng arbitration proceedings. Ano ba itong arbitration? Ang arbitration, bahagi yan ng alternative modes of dispute resolution sa ilalim ng Katarungang Pambarangay Law. Maaari lang itong gawin ng lupong tagapamayapa pag pumayag ang magkaalitang partido na ipasok sa arbitration ang kanilang alitan. Maaaring pagkasunduan ng dalawang partido na pagpasyahan ni Kapitan sa mediation o ng pangkat sa conciliation ang kanilang sigalot sa pamamagitan ng arbitration. Kailangan lang pumirma ng mga ito sa tinatawag na arbitration agreement. Subalit di gaya ng mediation at conciliation na tagapamagitan lang ang ganap ng lupong tagapamayapa, dito sa arbitration ay magiging parang hukom si Kapitan o ang pangkat chairperson. Maglalabas ng tinatawag na arbitration award si Kapitan o ang pangkat ng tagapagkasundo as the case may be, makalipas ang 6 na araw mula sa petsa ng arbitration agreement. Subalit hindi dapat lumampas sa 15 days ha ang magiging pagpapasya sa arbitration mula nang mapirmahan ng arbitration agreement. Ibig sabihin, kung nagkapirmahan ng arbitration agreement ng September 1, dapat maglabas ng arbitration award o desisyon si Kapitan o ang pangkat sa September 7 o kaya hindi dapat lumampas ng September 16. Ang nasabing arbitration award ay dapat pirmado ni Kapitan o ng pangkat chairperson at dapat nakasulat sa wikang parehas na naiintindihan ng dalawang partido. Kung walang mangyayaring repudiation o pagpapawalang bisa sa nasabing arbitration award matapos ang 10 araw mula nang matanggap ito ng mga partido, ang nasabing arbitration award ay magkakaroon na ng bisa gaya ng isang desisyon o hatol ng korte na kailangan igalang at sundin ng dalawang magkaalitang partido.